Because it's not the first time.
Hey, you're not sorry.
If you were sorry you didn't do it again.
Hey, help.
And the eight thousand that you stole two days ago, everything needs to come back. I'm not stupid.
Okay, madam. Okay, madam.
Hey, not okay.
I told you before, we are not stupid.
Now, now. It's gonna come now.
I will, I will, I will back, madam. I will back. I will back because you know,
Yeah, but you cannot go away. I have your kimlik, eh? To the police, you're more fucked.
No, no, no.
You can choose whatever you want.
What police? I don't work with police. I told you, I don't work with I work different. You don't know. You think I'm kind guy, eh? You're gonna see what I'm gonna do. Bring all the money. Call your family, call everybody. Bring all the money from.
sir, they don't know.
Miraç,
Sir, they don't
Yeah?
Miraç.
know.
You're gonna bring all the money now.
Okay, I will take.
Now.
Sa mundong puno ng sakripisyo at tiwala, may mga kwentong biglang nagiging bangungot. Isang Pinay domestic helper sa Turkey ang hinagupit ng sinturon ng kanyang amo matapos umanong mahuling nagnakaw ng pera na nagkakahalaga ng twenty-four thousand dollars. Wala nang nagawa ang Pinay kundi humingi ng tawad, ngunit huli na ang lahat dahil paulit-ulit na pala niyang ginagawa ang pagnanakaw.
Sir, I'm sorry.
You think you're gonna steal from me?
Miraç, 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 Miraç.
No. No, no, no.
Miraç.
No.
Matagal nang pinagkakatiwalaan ng kanyang amo ang Pinay, tinuring na parang pamilya. Ibinigay ng mga amo ang lahat ng kanyang gusto at pangangailangan, at higit sa lahat, tinrato siya ng may respeto.
We help you with everything and you steal from me? Huh? What we did, did we wrong to you? We, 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 we handle you with respect, eh?
Sir, I'm really sorry.
We give you respect.
Paano nauwi sa pagkasira ang tiwala na ilang taon binuo? Ano ang nagtulak sa isang kababayan natin na tumalikod sa kabutihan para lang sa bisyo? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Sa bawat kanto ng mundo, may Pilipinong nagbabanat ng buto para sa pamilya. Sila ang tinatawag nating mga bagong bayani, mga ina, ama, at anak na handang tiisin ang gutom, lungkot, at pangungulila kapalit ng magandang kinabukasan para sa mga mahal nila sa buhay. Sa ilalim ng init ng araw, sa gitna ng lamig ng disyerto, o sa bahay ng mga banyaga, araw-araw silang lumalaban. Ngunit sa likod ng mga larawan ng tagumpay at remittance na ipinapadala buwan-buwan, may mga gabi ring puno ng luha. May mga O F W na matagal nang hindi nakakapiling ang anak. May mga ina na nakikilala na lang sa video call. At may mga ama na hindi na makita sa graduation o kaarawan ng anak dahil nasa ibang bansa. Ganon kasakit, ganon kabigat ang sakripisyo.
Pero sa kabila ng lahat ng yon, patuloy silang umaasa. Patuloy silang nagtatrabaho. Kaya naman, kapag may isang O F W na nagkamali, hindi lang siya nagdadala ng sariling pangalan. Dinadala rin niya ang bigat ng imahe ng milyon-milyong Pilipino sa ibang bansa. Ang isang pagkakamali ng isa, minsan nagiging mantsa sa lahat. Kaya sa kwentong ito, mas mabigat ang tanong. Paano kung ang isang itinuturing na huwarang Pinay sa Turkey ay siya palang bibiyak sa tiwalang ilang taon binuo? Isang kwento ng kabaitan na nauwi sa kahihiyan. Isang kwento ng pagtitiwala na nauwi sa pagnanakaw. At ang masakit, nagsimula ang lahat sa tahimik na pangarap na maging bayani sa sariling paraan. Ngunit minsan, kahit ang mga bayani, nadadapa rin. Sa simula, walang bahid ng problema ang ating kababayang Pinay, isang domestic helper sa Turkey, ay itinuturing na parte ng pamilya ng kanyang mga amo. Ilang taon na siyang naninilbihan, maayos, mapagkakatiwalaan, at laging inuuna ang trabaho kaysa sa sarili. Hindi siya pinapabayaan. Binigyan siya ng sariling kwarto, maayos na pagkain, at minsan pa nga ay sinasama sa mga family gatherings. Sa likod ng mga ngiti at maayos na pakikitungo, unti-unti pa lang nabubuo ang isang lihim, isang bisyo, isang tukso. Ayon sa mga kababayan natin sa Turkey, matagal na raw niyang nakahiligan ng sugal, kasino, slot machine, o anumang larong nag-aalok ng instant na pera. Sa una, maliit lang daw, parang pampalipas oras. Pero habang lumilipas ang buwan, mas lalo itong nalulong at gusto na bawiin ang mga naitalo niya. Hindi na ito laro. Isa na itong pagkalulong. At doon na nagsimula ang tahimik na pagbabago. Ang dating masayahin, naging mailap. Ang dating laging nakangiti, biglang nagiging iritable kapag walang pera. Ngunit dahil sa tagal ng kanyang paninilbihan, lubos ang tiwala ng kanyang mga amo. Hindi sila nagduda. Hindi nila inisip na ang taong tinuring nilang pamilya ang posibleng maging dahilan ng kanilang pagkalugi. Kaya nga masakit isipin, paano mo magagawang sirain ang tiwala ng mga taong nagpakita sa iyo ng kabutihan sa isang bansang pinangarap ng iba? Sa mundong puno ng pang-aabuso sa mga kasambahay, bihira ang amo na marunong rumespeto at magmahal. Pero sa pagkakataong ito, ang respeto at kabutihan ay sinuklian ng kasinungalingan. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo lang lumalalim ang hukay na hinuhukay niya para sa sarili. Mula sa tahimik na bahay ng kanyang mga amo sa Turkey, unti-unting nagbago ang lahat. Nagsimula ito sa mga maliliit na bagay, mga perang hindi na nabibilang ng eksakto, mga gamit na nawawala, at mga kilos na tila may tinatago. Sa una, ayaw paniwalaan ng mag-asawang amo.
Wala silang kahit kaunting pagdududa sa Pinay dahil matagal na itong naninilbihan sa kanila at itinuturing na parang sariling pamilya. Pero habang lumilipas ang mga araw, mas dumadami ang pera na nawawala. Libo-libo. Hanggang sa hindi na ito pwedeng palampasin. Kaya isang araw, tahimik na nagdesisyon ang mga amo. Naglagay sila ng C C T V camera at naghanda ng isang pain. Hindi maliit, hindi basta-basta. Dalawamput apat na libong dolyar. Isang perang kayang magbago ng buhay o magwasak nito. At sa loob ng bahay na dati ay puno ng tiwala at respeto, nagsimula ang isang bitag na magbubunyag ng katotohanan. Ayon sa mga ulat, habang walang tao sa paligid, dahan-dahan siyang lumapit sa lugar kung saan nakalagay ang pera. Pasimple, parang sanay, pero ang bawat galaw niya, kitang-kita sa kamera. Isang iglap kinuha niya ang pera. Wala nang pag-aatubili. At doon na nagsimula ang lahat. Nang mapanood ng mga amo ang C C T V footage, parang gumuho ang mundo nila. Hindi sila makapaniwala. Ang taong pinagkakatiwalaan nila ng bahay, ng mga anak nila, ng lahat, siya pa mismo ang nagtaksil. At mas masakit pa rito, bago pa man ang twenty-four thousand dollars na yon, may una na pala siyang ninakaw, tinatayang eight thousand dollars pa. Sa kabuuan, higit thirty-two thousand dollars ang nawala sa kanila. Isang halagang maaring maging puhunan sa negosyo o pang-aral ng mga anak. Ngayon, lahat naglaho dahil sa isang maling desisyon. Sa oras na iyon, sumabog na ang lahat. Galit, sigaw, luha. Ang dating tahimik na bahay ay biglang napuno ng mga salitang puno ng sakit at pagkadismaya. Sa video makikita ang mag-asawang amo, nanginginig sa galit habang kinukumpronta ang Pinay na ilang taon na nilang tinuring na pamilya. Ang babae, halos hindi makatingin. "Bakit mo ginawa to sa amin?" Sigaw ng lalaking amo. "Binigay namin lahat sa'yo. Respeto, pagkain, bahay, lahat. Pero ganito mo kami babayaran?" Tahimik lang ang ating kababayan. Tanging pag-iyak at paghingi ng tawad ang lumalabas sa kanyang bibig. Pero sa tindi ng galit ng lalaki, tila hindi sapat ang salitang sorry. Sa sobrang pagkabigo, kinuha ng amo ang kanyang sinturon. At doon na bumuhos ang init ng galit. Isa, dalawa, tatlong palo. Sabay sigaw ng ibalik mo lahat ng ninakaw mo. Pilit siyang inawat ng asawang babae. "Enough, tama na," sigaw nito. Pero hindi mapigilan ng emosyon. Dahil sa isang iglap lang, gumuho ang tiwalang ilang taon nilang binuo.
Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, may halong tanong na mahirap sagutin. Kapag sinira ng isang tao ang tiwalang pinaghirapan mong buuin, may karapatan ka pa bang magpatawad? O natural lang bang magalit? Matapos ang matinding sigawan, luha at galit, sumapit ang katahimikan. Ang Pinay, basang-basa ng pawis at luha, nakayuko ang ulo paulit-ulit na humihingi ng tawad. Sorry sir, sorry ma'am. Yun lang ang mga salitang kaya niyang sabihin. Pero sa kabilang panig, ang mag-asawang amo, tila hindi alam kung ano ang dapat gawin. Dalawang emosyon ang naglalaban sa loob nila. Galit at awa. Galit dahil ninakawan sila ng taong pinagkatiwalaan nila. Pero awa dahil sa kabila ng lahat, tao pa rin ang nagkasala. At marahil, desperado lang talaga. Ayon sa mga ulat, gustong isuko ng babaeng amo ang Pinay sa pulisya. Let the law handle it, anya. Pero ang lalaking amo, ang mas galit sa dalawa, ay biglang nagdesisyon ng kakaiba. Hindi raw niya ito ipapakulong hanggat maibabalik ang pera. Oo, galit siya. Pero sa ilalim ng galit na yon, may bahid ng pag-unawa. Alam niyang may mga perang naipadala na sa Pilipinas at imbes na habulin ang hustisya, mas pinili niyang habulin ang pagbangon. Isipin mo yon. Sa halip na ikulong, pinayagan pa siyang umuwi ng Pilipinas matapos maibalik ang natirang pera. Isang desisyon na nagulat maging ang ibang Pilipino sa Turkey. Sino ba naman ang hindi magagalit kung nanakawan ka ng twenty-four thousand dollars? Pero sa pagkakataong ito, pinili ng amo ang kapatawaran kaysa katarungan. Sa maraming kaso ng pagnanakaw, bihira ito mangyari. Karaniwan, ang ganitong sitwasyon ay nauuwi sa kulungan, deportation o kahit lifetime ban. Pero dito, kakaiba. Marahil nakita pa rin ng amo ang kabutihan sa kabila ng pagkakamali. O baka gusto lang niyang matapos na ang lahat. Isang pahina na gusto niyang isara para hindi na masaktan ulit. Sa huli, nakauwi sa Pilipinas ang Pinay. Tahimik. Walang fanfare, walang pasiklab, dala ang bigat ng konsensya at ang marka ng kahihiyan. Pero ang tanong, sapat na ba ang pag-uwi bilang kabayaran? Dahil minsan, mas mabigat pa sa kulungan ang konsensyang araw-araw mong dala. At doon, nagsisimula ang tunay na sentensya, hindi sa korte, kundi sa sarili. Ngunit bago tuluyang matapos ang kwentong ito, may isang bagay pang dapat nating pag-usapan.
Ang aral na dapat nating bitbitin bilang mga Pilipino sa ibang bansa. Sa dulo ng lahat ng ito, galit, hiya, at kapatawaran, may mga aral na hindi pwedeng balewalain. Dahil ang kwentong ito, hindi lang tungkol sa isang Pinay na nagnakaw. Hindi lang ito tungkol sa twenty-four thousand dollars na nawala. Sa bawat O F W na lumalaban sa ibang bansa, ito ang paalala. Ang tiwala ay mas mahal pa sa pera. Dahil kapag pera ang nawala, pwedeng kitain ulit. Pero kapag tiwala ang nawala, minsan kahit buong buhay mo, hindi mo na mababawi. Kaya bago tayo matukso ng easy money, bago tayo madaig ng mga bisyo, isipin natin kung sino ang maapektuhan. Hindi lang ang amo. Hindi lang ang pangalan mo, kundi pati ang buong imahe ng Pilipino sa mata ng mundo. Nakakalungkot isipin na sa panahon kung saan maraming kababayan ang nakikipaglaban para sa respeto, may ilan pa ring nagiging dahilan ng kahihiyan. Pero higit pa sa panghuhusga, dapat din nating tanungin, bakit umaabot sa ganitong punto ang ilan nating kababayan? Ang labis na pressure, ang pangungulila, ang hirap ng buhay abroad. Lahat ng ito, kapag pinagsama, nagbubunga ng mga desisyong hindi na natin makontrol. Kaya kung may kilala kang O F W o ikaw mismo ay nasa ibang bansa, alagaan mo ang sarili mo. Hindi lang ang katawan, kundi pati ang isip. Ang tukso ng instant money ay parang apoy. Kapag nilapitan mo, iinit. Pero kapag pinilit mong kontrolin, ikaw ang masusunog. Sa huli, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi kung gaano karami ang naipadala mong pera, kundi kung gaano mo napangalagaan ang iyong dangal. Ang dignidad ay kayamanan na hindi kailanman mananakaw. Kaya sa mga kababayan natin sa abroad, maging tapat, maging mapagkumbaba, at huwag kalimutan, kahit nasaan ka man sa mundo, dala mo ang pangalan ng bansang ito. Dahil sa bawat kilos mo, nakataya ang imahe ng milyon-milyong Pilipinong nagsasakripisyo para makamit ang respeto ng mundo. At para sa ating lahat dito sa Pilipinas, isang paalala rin ito, huwag tayong basta humusga. Oo, nagkamali siya. Oo, nasaktan ang kanyang mga amo. Pero sa bawat pagkakamali, may aral na pwedeng magligtas sa iba. Ang tiwala, minsan nawawala. Pero ang leksyon dapat manatili. Dahil kung may isa mang bagay na hindi dapat natin ipagpalit, iyon ay ang ating integridad. Kahit gaano kahirap, kahit gaano katukso.
At sa dulo ng lahat, ang tanong. Kung ikaw ang nasa sitwasyon niya, pipiliin mo ba ang pera o ang dangal? Isang maling hakbang lang, maaaring sirain ang lahat ng pinaghirapan mo. Hindi mo kailangan ng malaking pagkakamali para bumagsak. Minsan, sapat na ang isang desisyon na ginawa mo sa gitna ng tukso. Ang twenty-four thousand dollars ay pera lang, pero ang tiwala, ang pangalan, at ang dangal ng isang tao, yan ang hindi mo mababayaran. Kaya sa lahat ng Pilipino sa abroad, maging mapanuri, maging matatag. Huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot, sugal o inggit. Dahil sa oras na mawala ang tiwala, pati kinabukasan mo, madadala rin yon. At sa mga nanonood ngayon, kung ikaw ang amo, mapapatawad mo ba siya? At kung ikaw naman ang O F W, hanggang saan mo kayang ipaglaban ang integridad mo kapag ang tukso ay nasa harap mo na? I-comment mo sa ibaba ang iyong saloobin dahil ang opinyon mo ay mahalaga, hindi lang para sa kwentong ito, kundi para sa lahat ng kababayang patuloy na lumalaban sa ibang bansa. Kung naniniwala kang ang tunay na yaman ay ang tiwala at dangal, pindutin ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong nagbibigay aral at inspirasyon. Maraming salamat po.
Bring all the money. Call your family, call everybody. Bring all the money from.
Sir, they don't know.
Miraç,
Sir, they don't
Huh?
Miraç.
know.
You're gonna bring all the money now.
Okay, I will take.
Now. Send somebody, uh, he will bring the money now.
You're not gonna, you're gonna let somebody bring the money.
Now. Now.
I, they,
I, I tell you. I tell you, bring the money.
Miraç.
You eat from my bread. We help you with everything, and you steal from me? Huh? What we did, did we wrong to you? We, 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 we handle you with respect, eh?
sir, I'm really sorry.
We give you respect. Everything. Bring all the money now.